This video was taken July thirty and it was Sunday. Isa yan sa mga araw na naulan dito ng malakas at may mga baha na rin ng ilang parte ng Bulacan. At dahil may pagkamalakas ang trip nitong batang maliit namin ay gusto raw magpagupit. Kung kailan naman nabagyo at baha ang ilang lugar dito, tsaka naman nagyakag na magpagupit ang batang maliit. Alam niyo ba guys, ilang beses ko nang kinumbinsi itong si Lucia na magpagupit pero ayaw niya talaga. Ang sabi niya kasi, kapag nagpagupit daw siya ng maiksing buhok, hindi na raw siya mukhang mermaid. Pero sabi ko naman sa kanya, eh anhin mo ang haba ng buhok kung lagi ka namang mukhang bruha. Kaya nga nung nag-decide na magpagupit, eto dinala talaga namin siya agad dito sa pinakamalapit na salon. Kaso hindi raw sila nagugupit ng buhok ng mga bata, kaya wala kaming choice kundi bumaba ulit. At nung makababa na nga kami, super linga nga ito si Daddy at may nakitang barber shop, kaya lang sarado naman. At nagkataon pa ngang linggo ang araw na yan, kaya baka yung ibang salon ay talagang sarado. Kaya yung planong pagpapagupit na uwi sa pagmemeryenda. Ewan ko ba, lagi na lang talaga kaming gutom. Nitong bakasyon nga ni Daddy, wala talaga kami halos nagawa maliban sa paglalakad ng ibang papel na kailangan. Bukod doon, wala na. Puro kain, tulog na lang. Medyo alanganin na kasi ang gising ng mga to, kaya ang almusal namin nagiging brunch. Mantakin nyo, babangon ng mga alas nuwebe, kakain yan, matatapos mga alas onse. Ito rin kasi yung mga junakiz namin, katagal-tagal kumain, kala mo mga walang ngipin. Sa dalas namin kumakain sa McDonald's, halos na kompleto na nga nila itong collection ng laruan. McDonald's na kasi yung pinakamalapit na pwede namin kainan na makakakain din talaga yung mga junakiz. At saka nagustuhan din kasi ni Daddy yung french fries dito sa McDonald's, kaya mas prefer nilang kumain dito unlike to the other places. At na makatapos nga kumain, ito na ulit ang aking mga junakiz, mga full charge na naman sila sa kanilang kakulitan. At di rin mawawala ang bibong-bibong sayaw nila na hindi mo maintindihan kung sayaw ba yan o ewan. Iba lang din kasi ang energy ng mga junakiz kapag kasama ang kanilang daddy. Unlike na ako ang kasama ng mga yan, tahimik lang sila. At from here nga, nag-decide kami ni Daddy na humanap ulit ng ibang salon para mapagupitan na itong mga junakiz. Parang naalala ko kasi na maraming salon along Maunlad or Muhon, kaya doon kami pupunta. Basta kung ano yung mauna naming madaan ng salon na hindi baha, doon kami magpapagupit. At eto na nga, nagsakayan ng mga junakiz at ready na kaming umalis. Pero bago muna pumunta ng salon, dinaanan muna yung laundry at idinrap muna ito sa aming apartment. Pagkatapos nga nun, ay umarangkada na naman kami para bumiyahe at ituloy ang paghahanap ng salon o pagupitan. Una nga bumungad sa amin itong Amor Hair Studio at dito na nga lang napagdesisyonan na magpagupit si Lucia. Bago kami bumaba, tinanong ko muna yung nasa loob kung nagugupit ba sila ng bata, at nung okay naman daw, basta tahimik lang yung bata at hindi iyakin. At nung okay na nga, namili muna tong si Lucia kung ano yung gupit na gagawin sa kanya. Then pumasok na nga kami.
Ito namang mga junakiz namin, makulit kung sa makulit. Pero pag sinabi mo naman na mag-behave at umayos, wag malikot, nakikinig naman yung mga yan. At eto na nga, sumalang na nga si Lucia at makikita nyo guys, sobrang haba na talaga ng buhok niya. Sabi ko lang sa kanya, wag masyadong malikot at wag masyadong gagalaw kasi baka mamaya may magupit sa kanya na hindi dapat magupit. Very behave nga ang aming munting prinsesa at eto na nga, nagsimula na nga siyang balutan para hindi magkaroon ng buhok ang kanyang damit. Tahimik lang siya na tinitingnan yung sarili niya, yung reflection niya sa may salamin para makita kung ano bang nagbago. At eto na nga, patapos na nga at nung matapos, eto na siya, diba? Ang ganda-ganda, super cute. Mas umaliwalas nga yung mukha niya at bumagay din sa kanya yung maiksing buhok. At this point nga, si Junakiz Mario naman ang sinasabihan namin na magpapagupit. Noong una ayaw niya, pero dinala namin siya dito sa Alvin's Barbershop. Dito ay ang kanyang tito ang magugupit sa kanya. At eto nga si Lucia nagpapakyut sa kanyang tita. Pinakikita ang kanyang bagong gupit na buhok. Kung makahawi, o tingnan nyo. Oh. So guys, kung hanap nyo ng magandang gupit na panlalaki, dito na lang kayo kay Alvin's Barbershop sa Pinagbakahan sa bandang looban. Bukod sa abot kaya na ang presyo, maganda pa ang klase ng gupit. Kita nyo naman si Junakiz Mario kay gwapo. O, diba?